Hello guys! Ito, nagtatalbos ako ng kamote. Lulutuin ko mamaya. Ito yung kamote ko, oh. Pati yung dahon, yung ano ko, yung pandan. Ang lalaki ng pandan ko na, oh. Ito yung lemon namin. Marami ding bunga. Marami ding bunga yung lemon namin. Meron pang bulaklak, oh. Bumulaklak. Ito, oh. Tapos ito yung tinatalbos kong kamote. Ang dami, oh. Lulutuin ko mamaya. Ang sarap nito. Masarap din itong gawing salad. Yung mga ano ko, yung lemon. Oh, ang sarap. Pati yung pandan ko. Ang lalaki na yung pandan ko, oh. Yung malunggay ko lang ang ano, natumba yung malunggay ko, sayang. Wala na akong malunggay. Ito yung ano namin, yung aloe vera. Makalat yung ano <laughs> namin. Pero masarap ito sa ano, masarap ito ano, haluan ko lang ito ng dry prawns. Masarap ito. Tatalbos ng kamote, oh. Ang ganda ng dahon niya. Ang tataba. Maliit lang siya, pero marami ring dahon ang ano, talbos ng kamote. Sarap nito, lulutuin ko mamaya. Thank you for watching.